Kagawad, sir. Andito po si Missus Sinusumbong po kayo. Tungkol po doon kay Ma'am Christina.
May binigay po ba sa inyo mga detalyado?
Magbigay ka ng detalye, ma'am.
Miss na kita, sabi mo. Agad, miss na din kita.
Mm.
Naku, sabi mo.
Mm.
Magapa ang pechay at cocomelon ko. Kung pwede nga lang kainin ka ng buo kagabi, sabik na sabik, sabi mo. Kapag kinain mo ko ng buo, wala ka nang kakainin.
Mm.
Eh, ibig sabihin, lagi mong kinakain, kahit
Mmm, yummy.
Mm.
mabaho. Katawan lang gusto mo sa akin yung pechay ko.
Chat lang yan.
So, ibig sabihin, walang nangyari. Sir, isa na lang. Sabi mo nga yung A.
A.
Ayun.